Nakipag-away ka na ba sa iyong mga kapatid? Karamihan sa atin ay nakaranas nito, minsan dahil sa pinakamaliit na bagay. Normal lang ito, at madalas, ang mga away na iyon ay bahagi lamang ng paglaki. Sa katunayan, sinasabi nila na ang pag-away-away ay maaring magpalapit pa nga sa magkakapatid. Pero hindi lahat ay may ganoong uri ng ugnayan. Sa kaso ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa magkapatid na kambal na babae na ang tunggalian ay lumampas sa simpleng argumento. Sa katunayan, ang isa sa kanila ay gustong patayin ang kanyang kapatid dahil lamang sa pagiging sobrang perpekto nito. Ito ang nakakakilabot na kwento ng magkapatid na Han. Sumisid tayo sa isang kwento na puno ng selos, kapaitan, at isang halos hindi maisip na pagtataksil sa pagitan ng dalawang magkapatid. Noong 2018, si JeenHan, na kilala bilang masamang kambal, ay pinalaya sa parol matapos makulong ng halos 20 taon. Siya ay nahatulan noong 1998 dahil sa pagpaplano na patayin ang kanyang kambal na kapatid na si Sunny Han. Ang kasong ito ay bumighani sa buong bansa at may magandang dahilan. Sobrang ekstremo ang antas ng tunggalian ng magkapatid. Nakakatakot ang plano ni Jeen. Gusto niyang wakasan ang buhay ni Sunny, lahat dahil sa malalim na hinanakit na matagal nang namuo sa kanya. Noong dekada 1990, inilarawan ng media si Sunny bilang anghel na kambal, ang perpektong kapatid, biktima ng kanyang selosa at neurotic na kambal. Pero palaging may mas malalim na kwento sa ilalim ng ibabaw, di ba? Kaya't balikan natin kung ano ang nagdala kay Jeen sa ganoong madilim na lugar. Si Jeen at Sunny Han ay ipinanganak sa South Korea noong 1974, 5 minuto lamang ang pagitan. Si Sunny, ang nakatatanda sa ilang mahalagang minuto, ay parang laging nasa sentro ng atensyon, hinangaan ng kanilang ina na si Poon Kim. Kung dahil man ito sa alindog ni Sunny o sa katotohanan na siya ang nakatatanda, malinaw na siya ang paborito ng kanilang ina. Si Jen naman ay palaging nakaramdam na nasa anino. Sinusubukang makuha ang pagmamahal at atensyong madaling natanggap ng kanyang kambal. Pero hindi lang simpleng tunggalian ng magkapatid ang kwento. Ang kanilang ina, si Jing Kim, ay may sariling mga pakikibaka. Iniwan siya ng kanyang asawa, tulad ng pag-iwan ng kanyang ama sa kanyang ina noon.
Ang siklo ng kawalang tatag na ito ay parang sumunod kay Gung Kim sa buong buhay niya, na nag-iwan sa kanya ng emosyonal na kawalan ng balanse at hindi kayang magbigay ng matatag na tahanan para sa kanyang mga anak. Nagtrabaho siya bilang hostess sa bar at gumugol ng mahabang oras sa mga kasino, kaya't ang mga bata ay napilitang palipat-lipat sa mga group home. Kapag magkasama sila, lalong lumalala ang tensyon at agresyon sa bahay. Nang maging 12 taong gulang ang magkapatid, hindi na kayang alagaan ni Jeen Kim ang mga anak kaya't ipinadala sila sa mga kamag-anak sa California. Hindi nito nalutas ang kanilang mga problema. Sa halip, nadagdagan pa ang kawalan ng estabilidad sa kanilang buhay. Lumaki ang magkapatid sa survival mode, palaging pakiramdam na kailangan nilang ipaglaban ang kanilang sarili. Hindi nakapagtataka na unti-unting naputol ang kanilang ugnayan sa paglipas ng panahon, pero walang nakapaghula kung gaano kalala ang mangyayari. Ang kwento ng magkapatid na Han ay lalong nagdilim nang lumipat sila sa kanilang tiyahin at tiyuhin sa Campo, California. Sa labas, mukhang may pag-asa ang mga bagay. Parehong naging mahusay sa pag-aaral ang magkakambal at nang makapagtapos sila sa Mountain Empire High School, pareho silang hinirang na co-valedictorian, parang nasa kanilang mga kamay ang mundo, pero sa likod ng tagumpay na iyon, malayo sa perpekto ang mga bagay. Ang landas ni Sunny ay nagdala sa kanya sa University of La Verne na may buong scholarship, isang malaking panalo para sa kanya. Pero iba ang naging paglalakbay ni Jeen. Dahil sa pakiramdam na hindi siya handa sa kolehiyo, nagpasya siyang sumali sa Air Force. Gayunpaman, panandalian lamang ang kanyang pananatili roon. Hindi niya kinaya ang mahigpit na kapaligiran sa Lackland Air Force Base at mabilis siyang umalis. Noong 1996, nagkaroon ng madilim na pagbabago ang buhay ni Jeen. Nahulog siya sa bisyo ng pagsusugal, sumunod sa yapak ng kanyang ina. Sa desperasyon na tustusan ang kanyang bisyo, naging blackjack dealer siya sa Barona Resort and Casino sa Lakeside, California. Pero nawala ang kontrol sa kanyang buhay nang naubos niya ang kanyang ipon, $4,000, sa desperadong pagsisikap na maibalik ang kanyang natalo. Ang pinansyal na problema ay nagdala sa kanya sa landas ng panlilinlang at krimen. Sinimulan ni Jeen na magpalsipika ng mga tseke at gumamit ng mga ninakaw na credit card na nagresulta sa halos $40,000 Na fraudulent charges. Umabot sa personal na pagtataksil ang kanyang ginawa nang matuklasan ng kanyang tiyuhin, ang lalaking nagpalaki sa kanya at kay Sunny, na ninakawan siya nito ng $10,000. Isinumbong siya nito sa pulis na humantong sa kanyang pagkakakulong. Hinatulan si Jeen ng probation at 10 araw lamang sa kulungan. Umabot siya sa pinakamababang punto, sinusubukang mag-overdose sa sleeping pills at alak. Pero kahit paano, nakaligtas siya, kumakapit sa kaunting pag-asa na natira sa kanya. Matapos makalaya, wala nang mapuntahan si Jeen kundi si Sunny. Sa kabila ng kanilang pilit na relasyon, inimbitahan ni Sunny si Jeen na tumira sa kanyang apartment sa isang tahimik na lugar sa Northern Orange County. Mukhang isang bagong simula ito, isang pagkakataon para sa magkapatid na muling buuin ang kanilang ugnayan. Pero hindi nagtagal, nagkawatak-watak ang lahat. Ang pamumuhay ng magkasama ay naglabas ng pinakamasama sa kanila. Patuloy na nag-aaway ang magkakambal, kadalasan dahil sa maliliit na bagay tulad ng gawaing bahay. Ilang beses na pinalayas ni Sunny si Jeen sa apartment. Umabot sa sukdulan ang kanilang tensyon noong Mayo 1996 nang tawagan ng pulis ang apartment ni Sunny matapos ang isang pisikal na gulo. Pero sa halip na si Jeen ang maaresto, si Sunny ang naposasan. Nagulat si Jeen, inaasahan niya talaga na siya ulit ang makukulong. Lumalabas na may lihim din si Sunny. Ilang taon bago nito, nag-shopping spree siya gamit ang ninakaw na credit card na nagkakahalaga ng $1,300, naniniwalang hindi ito mapapansin ng kanyang mayamang kaibigan. Sa kabila ng itsura, mahirap ang buhay ni Sunny Han pagkatapos ng high school. Nahirapan siyang makibagay sa mga mayayamang kaklase sa kolehiyo, naharap sa mga chismis na nagtatrabaho siya bilang exotic dancer para mapanatili ang kanyang pamumuhay. Bumaba ang kanyang mga grado at nawala ang kanyang scholarship. Bagamat nag-aral siya sa community college pagkatapos, hindi niya naibalik ang kanyang akademikong katayuan. Kaya tumigil siya at sinabing nagtatrabaho siya bilang receptionist. Nang makulong si Sunny, nakita ni Jeen ang kanyang pagkakataon. Ninakaw niya ang wallet, ID, credit cards at susi ng BMW ng kanyang kapatid, pansamantalang pumalit sa buhay ni Sunny. Sa maikling sandali, si Jeen ang namuhay sa buhay ng kanyang kapatid. Nagda-drive ng kanyang kotse, kumukuha ng pera mula sa kanyang account at gumagamit ng phone card ni Sunny, pero hindi nagtagal, nahuli na naman si Jeen sa kanyang ginagawa. Nahuli siya matapos magnakaw ng mga tseke mula sa kanyang nobyo na isinumbong siya sa pulis.
Si Sunny, bagong labas mula sa kulungan, nagsampa ng kasong pandaraya laban sa kanyang kapatid. Hinatulan si Jeen ng mas mahabang pagkakakulong na nagpapahintulot sa kanya na lumabas ng 5 oras sa isang araw. Ang pattern ng tunggalian at selos ay naging isang masamang siklo. Ang obsession ni Jeen na lampasan ang kanyang kapatid ay tuluyang nilamon siya. Kahit pagkatapos makalaya mula sa kulungan, natagpuan niya ang kanlungan sa isang shelter na pinamamahalaan ng dalawang mabubuting magkapatid. Pero sa halip na gamitin ang pagkakataong ito para muling buuin ang kanyang buhay, si Jeen ay nilamon ng iisang isip, paghihiganti. Ang tagumpay ni Sunny ay patuloy na paalala ng lahat ng nawala kay Jeen at sa kanyang isip, iisa lamang ang paraan para maituwid ang lahat, ang sirain ang kanyang kambal. Si Archie Bryant, isang lokal na bata na tumutuloy rin sa shelter kasama si Jeen, ay nakabuo ng matibay na ugnayan sa kanyang matalik na kaibigan, ang 15 taong gulang na si Jonathan Yoshishra. Hindi mapaghiwalay ang dalawang teenager, nagbabantayan sa isa't isa sa mahihirap na panahon. Sa shelter na ito, unang nagkrus ang kanilang landas kay Jeen Han, isang babaeng ang desperation ay malapit nang madamay sila sa isang krimen na hindi nila maisip. Si Jeen, na may kakayahang manipulahin ang mga tao, nalaman sa isang kaswal na usapan kay Archie na may access ito sa baril. Nakakita siya ng pagkakataon at hinikayat si Archie na tulungan siyang makakuha ng isa. Hindi naman naisip ni Archie na malaking bagay ito noon. Inayos niya na ibenta ng kanyang pinsan kay Jeen ang isang maliit na Derringer pistol na may dalawang bala sa halagang $60 lamang. Kinuha pa ni Archie ang kaunting parte ng pera para sa kanyang sarili at parang tapos na ang usapan. Pero para kay Jeen, simula pa lamang ito. Hindi nagtagal, nahuli sa paaralan sina Archie at Jonathan at hiniling kay Jeen kung pwede silang maisakay sa kanyang Mustang. May iba pang plano si Jeen. Casual niyang binanggit ang isang road trip at nag-alok ng $100 sa bawat isa kung lilibanan nila ang paaralan at sasama sa kanya papuntang Irvine. Para sa dalawang teenager na walang nagbabantay sa kanila, mukhang isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran ito, kaya't mabilis silang sumang-ayon. Habang papunta sila sa Irvine, nagsimulang magkwento si Jeen tungkol sa panghaharas sa kanya ng mga miyembro ng Asian Gang malapit sa apartment ni Sunny, kung saan siya pansamantalang tumutuloy. Binalaan niya sina Archie at Jonathan na baka naroon pa ang mga gang member na iyon na magpapahirap sa kanya sa pagkuha ng kanyang mga gamit.
Ang mga bata na nagtitiwala kay Jeen ay walang dahilan para magduda sa kanya. Nang makarating sila, huminto sila sa isang lokal na Ralph's Grocery Store kung saan bumili si Jeen ng kakaibang mga bagay. Patatas, guwantes, lubid, at duct tape. Sa huli, ibinunyag ni Jeen ang kanyang tunay na plano sa dalawang tinedyer na sa una ay nag-aalangan na makisangkot sa isang bagay na mapanganib. Pinilit ni Jeen ang kanyang mga kasamang tinedyer sa pamamagitan ng pagtatanong kung kaya nilang patayin ang kanyang kapatid. Gayunpaman, gamit ang manipulasyon at pangako ng pera, nagawa niyang kumbinsihin sila na tumulong sa kanya. Nakakagulat kung gaano kadali silang nadala sa ganoong plano, pero alam ni Jeen kung paano gamitin ang kanyang impluensya para mapasunod sila. Kailangan niya ang kanilang tulong para pisikal na pigilan ang kanyang kambal na kapatid na si Sunny bilang bahagi ng kanyang baluktot na plano. Noong Nobyembre 16, 1996, huminto ang tatlo sa apartment ni Sunny kung saan siya nakatira kasama ang dalawang roommate. Inutusan ni Jeen si Archie na kumatok sa pinto, magpapanggap bilang magazine salesman. Sumagot ang isa sa mga roommate ni Sunny pero tumangging bumili at isinara ang pinto sa harap niya. Kinabahan at hindi sigurado kung ano ang gagawin ng tida. Nag-alinlangan ang mga bata pero si Jeen, na ganap na kontrolado ang sitwasyon, sinabihan silang subukang muli. Bumalik ang mga bata bandang 3 ng hapon, muling kumakatok. Sa pagkakataong ito, sumilip muli ang roommate ni Sunny at napansin si Jonathan na nakasandal sa dingding malapit doon, mukhang kahina-hinala. Tinanggihan niya ulit ang mga magazine. Pero bago niya maisara ang pinto, puwersahan ng pumasok sina Archie at Jonathan. Hinugot ni Archie ang baril at itinutok ito sa ulo ng babae, hiniling na mahiga ito sa sahig. Natakot at umiiyak, sinubukan niyang sumigaw, pero mabilis nila itong pinatahimik sa pamamagitan ng pag-duct tape sa kanyang bibig. Sa sandaling iyon, nasa banyo si Sunny, hindi alam ang buong lawak ng kaguluhang nangyayari sa labas. Narinig niya ang mga sigaw ng kanyang roommate at nang maramdaman na may mali, kinuha niya ang kanyang telepono para tawagan ang pulis. Pero mabilis si Archie, pumasok siya sa banyo, pinigilan si Sunny at tinakpan ang kanyang bibig ng duct tape, nagbanta na barilin siya kung gagawa siya ng ingay. Sa puntong ito, akala ng dalawang babae na isa lamang itong nabigong pagnanakaw. Sinabi nila sa mga bata na kunin ang anumang gusto nila, desperadong makaligtas. Samantala, tumakbo si Jonathan sa labas para ipaalam kay Jeen na ligtas na ang lahat at pwede na siyang pumasok.
Pero bago pa makapasok si Jeen, dumating na ang pulis na alerto ng mabilis na tawag ni Sunny para sa tulong. Matapos arestuhin ng pulis si Archie, mabilis na tumakas sina Jeen at Jonathan. Alam nila na mainit na ang sitwasyon, lalo na't hinintay na si Jeen at pinaghihinalaang gumagamit ng ID ni Sunny para makaiwas sa pagkakahuli. Nagpasya silang magpalit ng kotse pero hindi nagtagal, natigil ang kanilang plano. Wala pang isang oras matapos ang pagkaaresto kay Archie, kumuha si Jeen ng $5,000 mula sa isang bangko sa Laguna Beach gamit ang driver's license ni Sunny. Nang araw ding iyon, ipinagpalit niya ang ilang gamit para sa ginto at nag-fill out pa ng credit application sa isang Nissan dealership sa San Juan Capistrano. Muli gamit ang ID ng kanyang kapatid para mag-lease o bumili ng isang makintab na 300ZX sports car. Pero hindi siya sinuwerte. Pagsapit ng gabi, hindi natapos ang paperwork at ang kanyang landas ng panlilinlang ay unti-unting natuklasan. Ang kumpanya ng car rental na naghinala sa pagkakahawig ni Jeen sa isang hinintay na babae nagbigay ng impormasyon sa mga autoridad na humantong sa kanilang pagkakahuli. Sa kabila ng kanyang matapang na pag-aangkin na siya talaga si Sunny, mabilis na napatunayang kasinungalingan ang sinabi ni Jeen. Nang dumating ang paglilitis, mahaba ito, pero mabilis ang resulta. Noong Nobyembre 20, 1997, matapos ang 3 oras ng deliberasyon, naglabas ng hatol ang hurado. Si JeenHan ay napatunayang guilty sa lahat ng kaso: conspiracy to commit murder, dalawang bilang ng burglary, dalawang bilang ng false imprisonment, at pagmamay-ari ng baril bilang isang convicted felon. Noong 1998, hinatulan si Jeen ng 20 taon hanggang habambuhay sa kulungan at ipinadala sa Central California Women's Facility sa Chowchilla. Tungkol naman kay Archie, tumanggi siyang tumanggap ng plea deal sa prinsipyo at natapos na makulong ng 14 na taon sa state prison para sa first-degree burglary at dalawang kaso ng false imprisonment. Binigyan siya ng parol noong 2011, 100 taon mas maaga kaysa inaasahan, at ngayon ay nakatira sa San Diego, may asawa, at nagtatrabaho bilang warehouse manager. Si Jonathan naman ay kumuha ng ibang ruta matapos pumirma ng isang confession, nakulong lamang siya ng 4 na taon.
Hindi alam ang kanyang kasalukuyang kinaroroonan pero sana'y natutunan niya ang mahahalagang aral sa buhay. Noong 2018, binigyan ng parole si Jeen sa kabila ng mga tutol mula sa Orange County District Attorney's Office na nagsabing si Jeen ay nananatiling panganib sa lipunan. Itinuro ng opisina ng DA na hindi pa naaayos ni Jeen ang kanyang sinasabing mga issue sa mental health at patuloy na nagpapakita ng mga manipulative tendencies, isang pangunahing katangian sa kanyang naunang krimen. Gayunpaman, pinalaya si Jeen mula sa Central California Women's Facility noong Mayo 24, 2018 matapos gumugol ng taon sa kulungan. At ano naman kay Sunny? Kahit matapos ang tangkang pagpatay, nabigla si Sunny, hindi kayang tanggapin na sinubukan siyang patayin ng kanyang kambal. Sa kabila ng napakaraming ebidensya, nahirapan si Sunny na maniwala na ganoon talaga kadilim ang intensyon ng kanyang kapatid. Sa ikalawang araw ng unang paglilitis kay Jeen, dapat magpapatotoo si Sunny laban sa kanya, pero sa halip, nilunok niya ang 35 sleeping pills sa pagtatangkang kitilin ang sariling buhay. Dinala siya sa ospital pero nagpatuloy ang kanyang pagbagsak. Kalaunan, napabalitang bumaling siya sa prostitusyon. Noong 2017, sinuportahan ni Sunny ang parole ni Jeen, naniniwalang nagbago na ito at nararapat na makalaya para alagaan ang kanilang may sakit na ina na nakikipaglaban sa diabetes at adiksyon sa pagsusugal. Matapos ang parole ni Jeen noong 2018, ang kanilang ina na si Kim ay nagbago ng katapatan kay Jeen na nakakuha ng degree sa engineering at nakahanap ng trabaho sa San Francisco Bay Area. Hindi na nakikipag-ugnayan si Kim kay Sunny, sinasabi pa nga, "Sa tingin ko patay na si Sunny." Ang relasyon ng magkakambal ay nananatiling magulo at hindi pantay. Kapag ang isa ay nagtagumpay, ang isa naman ay parang bumagsak. Noong 2020, naaresto si Sunny malapit sa isang donut shop sa Beach Boulevard na nagpapakita ng kanyang patuloy na pakikibaka. Bagamat magkakambal sila, ang magkapatid ay sumasalamin sa komplikadong relasyon ng tao, hindi kayang magkaintindihan o mapayapang magkasama. Ang kaso ng magkapatid na Han ay patuloy na nakakabighani sa mga tao na nagdudulot ng halo-halong takot at pagkaakit. Dating malapit, ang kanilang ugnayan ay nawasak ng selos, panlilinlang at pagtataksil. Bagamat walang pisikal na nasaktan sa huli, ang emosyonal na pinsala at nasirang tiwala ay nag-iwan ng mga peklat na hindi kailanman lubusang maghihilom. Nagtataka ka, Matapos ang lahat, kaya-kaya ni Jeen na tunay na baguhin ang kanyang buhay? At kaya-kaya ng magkapatid na Han na muling buuin ang kanilang relasyon? Iyon ang lahat para sa kwento ngayon. Ano sa tingin mo? May pag-asa pa ba para sa magkapatid na Han o sira na ng tuluyan ang kanilang ugnayan?